Hello, hello, what's up guys? Welcome to my channel, MERZ T V Vlog. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na at huwag niyo kakalimutan pindutin yung notification bell dyan sa gilid para lagi po tayong updated sa ating mga videos na i-upload guys. So yun nga guys, kung bago lang kayo sa aking channel, mag-comment uh, na dyan para po kayo ay mabalikan ko po kayo. Don't mind the background kasi naglalaba pa ako. Tapos may gagawin po ako ngayon, mag-prepare uh, na for uh, the soup. So yun nga guys. So it's Monday! So yun nga guys, uh, meron lang akong gustong i-share. Uh, syempre sa mga gawaing bahay, di ba? Um, magluluto pala ako ngayon ng soup. So yun nga guys. At kung bago lang kayo sa aking channel ha, huwag niyo kalimutang mag-comment dyan para po ay mapuntahan ko rin kayo yung mga, ang yung channel, o di ba? Mag-like na rin, o di ba? Para tayo po ay magtulungan, di ba? Ganun lang naman po yun eh, di ba? Pa- paano kayo maka-engage ng um, uh, mga subscribers, di ba? Kung hindi kayo magko-comment, o kailangan nyo mag-comment para malaman naman kung sino yung nagko-comment, di ba? Hindi naman tayo manghuhula para ano, di ba? So yun, ayun nga guys. <laughs> Kakatapos ko lang kasing mag-almusal. So, nine o'clock ako nag-almusal. So, what time already now? So, ayun nga gagawin ko is tungkwa. Ayan. Winter melon. Ayan, winter, winter melon siya guys. Winter melon. So, yun. Tsaka, ang ginawa ko guys, ito, yung inano ko na siya, um, hinugasan ko na siya, tapos pinakuluan ko siya ng um, mga five minutes, tapos tinapon ko, tapos nilinisan ko siya ulit. Tapos ang ginawa ko guys, nilagyan ko siya ng asin. Binabara ko muna siya ng asin, mga, mga siguro mga twenty minutes na siyang nakababad sa asin, at saka nilagyan ko ng konting patis. Yan nga guys, oh. Yan. Inano ko na yan. Tapos, ganyan nga guys ang ginagawa ko para maging malasa yung ang inyong sabaw, ang inyong soup, o diba? Tapos, ginagawa ko guys is nilalagyan ko rin siya ng, pag, uh, maging, igigisa ko lang ng konti. Gigisa ko lang siya ng konti, konting-konti lang guys. Ito, okay na siya. Siguro mga ano yan, half, half kilo na uh, buto-buto. Half kilo na buto-buto yan guys yung gagawin ko. With uh, water, uh, winter melon. So, yun nga guys. Ayan, anuhin ko lang siya. Tapos, <laughs> don't mind the background guys kasi nga nagla-, nagwa-washing ako. Nagwa-washing ako ng damit, damit ko. So, yun. Ayan. Binalatan ko na. Kahit hindi naman masyadong balat na balat kasi nga, ano naman ito eh. Ayan, tas hugasan ko lang. Ayan, ganyan nga guys. So, yun nga guys, meron lang ako share habang nagluluto po ako. Ano, kasi hindi ko na kailangan maipakita yung ano, ang aking pagluluto. Kasi soup lang naman ito eh. Gisa lang konti, tapos lagay yung karne. Then sabawan mo hanggang mga thirty minutes siguro, tingnan mo kung okay na. Tapos lagay mo na yung winter melon. So, yun lang. Ganun lang ka-easy guys. Kahit na hindi nyo, kahit hindi ko na ipakita. Kasi meron lang akong i-share sa inyo now guys, no? Yung mga kaganap-ganapan dito, di ba?
Mga ganap-ganap na nangyayari dito sa ating, um, tawag dito, mga katungkol sa kaperahan natin. Eh, syempre, tayo mga O F W, di ba? Kailangan nating pag-usapan yung kaperahan. Ayan nga guys, totoo ko dito. So yun nga guys, di ba? Ay, sus. Yung kaperahan na yan guys is uh, kailangan nating uh, maging marunong sa ating uh, paghawak, di ba? Sa paghawak lang eh, di ba? Hindi, hindi porket O F W tayo, hindi tayo, hindi, ganun-ganun tayo, di ba? Ganun tayo ng pera, ganun tayo ng ganun pera. Diyos ko, Diyos, eh, hindi tayo, hindi po habang buhay, eh, nandito tayo sa abroad, di ba? Hindi habang buhay, nandito tayo sa abroad, guys. Ano, ayun na naman yung pinag-pag-uusapan natin yan, guys. Yung mga ganyang pa-, kausapin, eh, talagang napakahalaga po talaga niyan, guys. Sa totoo lang, tayo mga O F W, kahit hindi tayo O F W, kahit nandun tayo sa Pilipinas na nagtatrabaho, kailangan din po natin yan, yung mag-ipon. So, so ngayon ang sinasabi ko is, mag-ipon. Bakit nga ba tayo kailangan natin mag-ipon? Diba? Ano bang purpose nun, diba? Tanungin natin sa ating sarili kung ano nga ba yung, um, bakit nga ba tayo nag-, mag-iipon, di ba? Siyempre, andyan yung, um, pag nagkasakit, di ba? Yung magandang paliwanag na lang po kasi, kasi pag malalim yung paliwanag, parang hindi maintindihan eh. Kahit na paulit-ulit na maraming nagbibideo dyan, sa totoo lang guys, hindi yun naiintindihan yung ini-English nila. Kasi tayo mga Pilipino, di ba? Alam niyo naman, di ba? Hindi naman tayo, hindi ko naman sinasabing wala tayong alam sa English, pero mas magandang paliwanag pagdating sa uh, Tagalog, di ba? Yung Tagalog na talagang alam mo na, kahit ng salitang kanto eh, di ba? Maiintindihan natin yung mga paliwanag na yan, di ba? So, yun nga guys. Bakit nga ba tayo nag-iipon, di ba? Sa totoo lang guys, kahit na hindi tayo, uh, hindi tayo O F, kahit hindi kayo O F W, talagang kayang-kaya niyong mag-ipon guys. Kayang-kaya niyong mag-ipon kung gugustuhin niyo, di ba? So, let's say, nagtatrabaho kayo sa isang company, di ba? Ayun, nagtatrabaho kayo sa isang company, tapos, um, ang sahod nyo is, let's say, twenty thousand a month. Di ba sa Pilipinas ba, hindi ko na, I'm not sure kung magkano na yung range sa, sa Pilipinas eh. Pero, let's say na lang twenty thousand a month yung, ang inyong sahod, di ba? Then, um, syempre, pag sahod, di ba? Ay, nagluluto, nagluluto na nga ako guys, habang nagkukwentuhan tayo, di ba? Uh, let's say twenty thousand, di ba? Pag sumahod ka. And then, syempre, ano naman din, uh, pag sahod, uh, hatiin mo na yung kung ano yung expenses mo, yung expenses nyo sa loob ng bahay, di ba? Kung meron kang anak na dalawa, ganon. Binibase ko lang po yan sa ano, kung ilan po yung nagiging, naging, uh, yung anak nyo, di ba? Yung expe-, expenses nyo, yung, uh, kunwari, twenty thousand, ile-less mo kaagad yung expenses nyo kung magkano yung expenses nyo ng ang um, Bawat e-, e-, every month na expenses nyo, di ba? O, let's say, fifteen thousand or sabihin mong, ah, fifteen, fifteen thousand and then, yun yung pangkain po yun ha, yung pangkain. Yung lahat, lahat na ng ano. Ah, tapos, meron ding, ma-, may, di may natira pang five thousand. Yung five thousand na yun is siguro mga nandun na yung bill ng kuryente, syempre, di ba, mga ganon-ganon. Ah, bill ng kuryente. Ah, let's say sabihin mong mayroon, may natitira pa rin na, may natitira pa rin, um, three thousand or two five, di ba? Kasi sobra namang laki yun pag two five yung ano mo, di ba? Yung sa, let's say sabihin na lang natin tubig ilaw is two five na. Then may two five ka pang natitira. So yun nga guys, ah, ano yung, ano yung, ang gagawin mo sa two five? Hindi mo nga pwedeng, ikaw ba eh, kung marunong ka talagang mag-budget, di ba? Siyempre, ang pinag-uusapan natin dito, di, di ba guys, yung paano magtipid, paano mag-ipon, di ba? Yun nga guys, yun nga yung sinasabi ko, di may natitira ka pang two five. Anong gagawin mo sa two five guys? So, <coughs> so ang gagawin mo sa two five, so nakatabi yan, nakatabi mo na yan for emergency, di ba? Yung one thousand, pwede mo siyang i-keep for emergency. Tapos yung one five, nandyan lang yan sa tabi muna, nandyan lang. Parang itinabi mo yung one thousand, tapos tinabi mo pa yung one five. Yung one fi-, yung one thousand is, um, ipon mo yun guys, iipunin mo na yun monthly. Iipunin mo na yun monthly. Diba? Ipunin mo yung monthly. Tapos, in one year, may twelve thousand ka na. So, let's say sabihin natin yung one, one five. Nasaan, saan pupunta yung one five? Diyan lang yan, diyan lang yan, sa, diyan lang sa tabi yan. Just in case na mayroon kayong, ah, hindi inaasahan na, ah, bisita or something na may bibilihin na importante, di ba? Meron kang madudukot na one five. Pero yung one thousand na yun is nakatabi lang. Nakasave na yan. Huwag nang, huwag nang gagalawin yan. Huwag, huwag mo iisipin na may naitabi kang one thousand, di ba? At huwag mo na rin iisipin muna na may one five ka. Just in case lang yun, pwede mo siyang kuhanan ng yung one five na yun. Kasi nga, meron ka pang one thousand, di ba? So, yun na nga guys, uh, di, na-separate mo na yung two five for the, um, pang-ilaw, kuri, uh, pang-ilaw at saka tubig, yung mga ganon, di ba? Kasi hindi naman natin masasabi na two five yun, one, ano, di ba? Yung lahat na expense mo ng ilaw at saka ano, tubig, two five, ano, parang ang laki, di ba? So, siguro meron pa rin yun, di ba? So, let's say, di kung ano yung sumobra dun sa two five na yun, pwede mo idagdag sa one, may, sa one five mo. O, di ba? Pwede mo idagdag dun. O, di ba? Ang ganda, di ba? At least, iniisip mo na, ah, meron, meron ako ditong natira, so idagdag ko dun sa mga one five ko. Ganun ang ano, mindset eh, di ba?
Pasensya na guys, oh, don't mind the background. Kasi naglalaba nga ako. So yun nga guys, diba? Napakadali, napakadali. Eh, kasi naman, kasi na, kasi naman yung iba kasi na, uh, iniisip, ay may natira pa ako. Ganun, ganun. Ay, may natira pa ako, di ba? Ah, iniisip kasi na may natira pang ano, two five, may natira pang two five. Eh, di ba nga sinabi ko nga yung one, one thousand, i-ano, ah, itabi, huwag iisipin na may nakatabi, na may nakaano dyan, may nakatabi dyan na one thousand. Bukod pa yung one five na sinasabi kong, uh, for emergency lang muna na nandyan, di ba? Pero yung one thousand, huwag niyong pakikialaman, di ba? Huwag niyong pakikialaman, di ba? Ganun po yun ang mindset ng, um, isang Pilipino na marunong magtipid, na marunong, marunong, um, kumbaga, uh, mag-ano ng funds para lang kahit papaano eh, di ba? Kung kailangan, kailangan nyo ng pera, di ba? At least meron, hindi ka, hindi ka na mangungutang, di ba? Hindi ka, hindi ka mangungutang kasi nga mayroon ka, di ba? Kasi yung iniipon mo na yun is for emergency. Alam mo guys, kung mangungutang ka, kasi naranasan ko na yun guys eh, yung mangutang. Sa totoo lang, no, mangungutang ka, then, ano, may, may patong, di ba? May patong pa rin yun, syempre. Oh, di ba? So, ayan, pag may nadukot ka, hindi ka na manghihiram at wala ka na rin iisipin na utang, wala kang iisipin na interest, o, di ba? Ganun po yung kasimple guys. Alam mo, either na uh, O F W ka or dyan ka sa Pilipinas nagtatrabaho, magagawa at magagawa mo yan kung gusto mo lang. Kung gusto mo lang, di ba? Yun, pag ginusto, di ba? Pag ginusto, may paraan, di ba? So, yun. Yun lang po yung, yun lang po yung maipapayo ko sa mga kahit hindi O F W, yun yung paulit-ulit kong sinasabi guys. Kahit hindi O F W, magagawa yan mag-ipon. Magagawa at magagawa nyo yan guys. Sa panahon ngayon guys, napakahirap hagilapin ang pera. Kaya wag, wag po tayong ano, wag, wag po tayong pag ganun-ganun lang ng pera natin, ano? Kasi mahirap pong kitain yan. Lalo na't pag marami ka pang anak. O di ba ang hirap nun? Parang ang laki pa yata ng sinabi kong twenty thousand a month, di ba? Magkano ba ngayon ang rate na sa Pilipinas? So yun. Sa totoo lang guys, de, dahil sa demand ngayon, ang taas ng demand ngayon, di ba? Ang hirap, ang hirap budgetin yung pera, di ba? Ang daming, ang daming ano eh, ang daming, uh, ang hi-, basta na, kahit ako guys, na isang O F W, hirap na hirap akong budgetin. Alam niyo yun guys, hirap na hirap din akong budgetin, lalo na't, um, nagpaaral din ako ng anak. Ayan. Pero ngayon medyo nakakaluwag-luwag na ako guys kasi nga nakapagpatapos na ako ng dalawang, uh, college. So, another video ko yun guys. Sasabihin ko sa inyo kung anong ginawa ko, anong technique ko, bakit ako nakapagpatapos ng dalawang anak. Ah, diba? Uh, ang nagsusupport lang yung asawa ko sa bahay lang, may store lang, may store kami sa bahay. So yun, tulungan lang. So yun nga guys.
Uh, so ibang video na yun, sa ibang video <laughs> kasi mas maganda yung ano eh, yung, basta yung pinag-usapan natin ngayon guys, kung marunong kayo mag-ipon, marunong kayo maghawak ng pera nyo, hindi kayo, hindi kayo malulubog sa utang, hindi kayo mangungutang, o kaya hindi kayo, hindi kayo mahirapan sa buhay. Kung marunong kayo maghawak sa bu- sa inyong kaperahan, alam nyo kung saan nyo ilalagay yung inyong kaperahan, hindi, hindi sa pagtitipid, hindi sa sobrang pagtitipid, masustansya everyday kung kailangan mam- mamalengke ng bagong ulam, um, marami dyan sa palengke na marami kayong ano, hindi kayo bibili sa mga tinda-tindahan lang guys. Kung gusto nyong ano, makatipid, bumili kayo sa palengke, magluto kayo isa-isa loob ng um, isang araw, pang lunch hanggang gabi na yon, pwedeng pwede na yon guys. Alam nyo, sobrang ganda na yon guys. Minsan i-share ko rin sa inyo kung anong ginagawa ng aking husband, kung paano siya ma- mag-ano ng kanilang ang kanin ang pagkain araw-araw. So iba ibahin ko rin yun guys. Sobrang ang gandang technique ng ginawa namin. So yun nga guys, hanggang dito lang. Sana please like, share, subscribe my channel at mag-comment din kayo dyan para lagi kayong um, update sa aking mga video pa at para lagi po kayong ay lagi po akong babalik sa inyong mga channel para makapag-comment din ako dyan kung ano man yung ano, kung sino yung nag-comment, para alam ko kung sino yung binabalikan ko guys. So yun nga guys, bye bye, paalam!